Ayan mga idol, good morning. Pasyal muna tayo dito sa aking asyenda mga idol. Ayan oh. Asyenda, taniman ng papaya. Ayan oh, daming bunga oh. Oh, oh, ang liit lang ng puno oh. Oh, halos sakto lang na mahawakan kung ganyan. Oh. Oh. Daming bunga oh. Ayan oh. Oh. Shout out mga idol. Share muna tayo dito sa bundok. Maghanap tayo ng labuyo. Hmm. Lagyan natin ng papaya. Oops. Oh. Yun, ilog mga idol sa baba. Hmm, ilog yun. Hmm. Hmm. Hmm, papaya. Naabot lang yung bunga oh. Oh. Ang lalaki ng bunga. Oh. Oh. Parang ay, sarap nitong. Ang sarap niyan atsara. Sahugan mo ng paminta, bawang, asukal, suka, luya. Ano ba ba yun? Carrot, bell pepper, siling pari. Kudkurin mo. Lamasin mo. Buhusan mo ng tubig na mainit. Ah, saka mo itimpla. Ah, wow, sarap. Yung mga panahog. Meron pang sili mga idol, oh. Hmm? Hmm. Kaganda naman dito. Ang ganda naman, oh. Taniman. Mais. <clears throat> Lago ng mais dito. Huh? Oops. Kailangan nito isprayhan. Kasi medyo inangat-ngat ng ano yung ano dahon, no? Inangat-ngat ng mga uod. Hmm. Ano? Hmm. Ano naman yung tanim dito? Kabila, sili. Hmm. Oh, ayan. Yan, sili na kon. Siling, ano ba ito? Yung siling Bombay. Siling demonyo. Sabi. Oh, Oh. Daming bunga, oh. Hmm. Hanggang doon yan, sa baba. Yun. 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 Hanggang doon. Hmm. May isang sakong sili pag hinarbis yan. Hmm. Puso ng saging. Yung puso ng saging. Yun. Yun, nasa gitna. Ang ganda naman man. Ang ganda naman manirahan dito sa bundok mga idol, no? Pag masipag kang magtanim. Tanim lang ng tanim. Sige, ganun. Para maraming mabenta. Meron pang ganyan, no? Gabi-gabi. Masarap din yan. Ginataan mga idol, yan, no? Ihawin mo yan, saka mo balatan. Yung siwa-hiwain mo. Gisa. Wow. Haluan mo ng konting karne. Nyug, may nyug din. Hindi rin problema ang gata. Nyug, oh, daming bunga. Ay, si kuya, nag-aabono na yata si kuya. Oy, ayun. Nag-aabono na si kuya kahit umuulan. Okay lang ba yan? Oh. Bagyong Perdi yata yung bagyo natin ngayon mga idol. Hmm, ang ilog. Hmm. <clears throat> Hmm. Yan. Hmm. Isang kilong isang kilong binhi ang tinanim dito mga idol. Ganyan kaluwang ang matatamnan ng isang kilo. Ayan. Mula dito hanggang doon sa taas doon. Pag binenta yan, nasa fifteen mil na yan. fifteen thousand. Tapos ito uli. Ito, itong luwang na yan. Isang kilo rin yung tinanim dyan. Oh. Mabebenta mo na rin ng fifteen thousand yan. Hindi lang. Lalo na kung masipag ka maglaga. Yan ang nilagyan ni kuya ng pataba. Yun oh. Oh. Parang asin. Hmm, kuya, nag-aabono. Hmm. Yun. Yeah. Oh. Hmm. Hmm.
Hmm. Ayan. Hmm.
Eh. <laughs> Ah, kuha ng abono. Muulan. Para madaling malusaw.
Lalagyan. Ah, maganda rin pala pagka umuulan para madali daw malusaw.
Pagkatapos ng abono, uh, kukunin ng ano ba, asarol.
Ayun.
Ah,
Tatabunan yung puno.
para tabunan yung puno niya, para hindi mabuwal.
Pagka ano naman, makatapos ng abono, mga idol, ganyan. Aasarulin naman yan, tatabunan yung puno para yung mga ugat niya matabunan. Ayan oh.
Hindi mabuwal.
Para hindi mabuwal yung mais pagka namunga. Ayan oh. Wow. Ganda. Sarap naman dito. Sa bundok. Yap. Mm. Ha? Mm. Bambang, Nueva Vizcaya. Ayan eh. Ay, ampalaya pa mga idol oh. Hmm. Ampalayang ligaw, pero masarap yan. Kahit ligaw lang yan, masarap yan. Ampalayang ibon. Hmm. Oh. Ayan. Malinaw ang panahon dito na medyo maulan-ulan. Saan na ba? Hmm. Uff. Perdi, perdi. Yan na, gana di bagyo, perdi.
Herbe.
Perdi.
Herbe.
Perdi.
Herbe.
Ay. Bagtama di nga agperdi.
Herbe ni herbe. <laughs>
Oh.
Ayan.
Ayan na, abono. Mano nga kilo ti kwan? Ah, ilan abono ang mauubos ng one kilo, sir?
Eh, nasa nga one kilo ka. Padato, yung mga masakagudwa, mga kaban.
Ah, isa't kalahating kaban.
Uh, pwera pala yung mga gamot.
Ilan nung kwan? Magkano? Ay, ilang kilo yung isang kaban?
Uh, fifty kilos.
Ay, yan ang mga idol, oh.
So kung sa ng fifty kilos hanggang sa pagtanim mo na, pag ganito na kalalaki, pwede naman siyang abunuhan. Pagkatapos naman ng ten twenty days, saka mo na namang abunuhan.
Ay,
Salit-salit siya, pati yung spray niya ng pang,
insekto.
pang insekto.
Tapos lagyan ng asarol para malinis yung ilalim niya. Para hindi siya madinga na yan na, ruutan, damuhan.
Para hindi maraming damong tumubo.
Ay, ano guys.
Ito'y abono mga idol, oh. Oh. Ay, ano nga to? Urea? Triple four ten.
Oy, ah, supporting na sulfate.
Ha? Ha? Triple four ten sulfate? Ano ito? Feed. Ay. Ayan. Abono. Okay, okay mga idol, oh. Shout out sa inyo lahat mga idol. Oh. Bye-bye na muna mga idol. Maraming salamat na naman mga idol sa inyong panonood mga idol. Pakishare ang ating video mga idol at pakisubscribe. Pakiclick yung notification bell dyan na mga idol. Mag-subscribe naman kayo mga idol. Pakishare. Ayan. Bye-bye na mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong panonood. Bye-bye.